Ano? Bakit? Ganun, ganun. Ayoko, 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 ayoko. Laro, laro, laro. Tara, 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 tara. Tara, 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 play, play, play. Play kami ng mga nanak ko. Play kami ng mga nanak ko. Ganado ang Kuya Oreo ko. Grabe, oh. Yan yung mga kapapi. Ganadong ganado yan, oh. Oh, di ba? Tuwan-tuwa naman ang bunso namin. Kasi naglalaro sila. Yan ang gusto ni Bunso. <laughs> Naglalaro naman ang mga baby ko. Mga nanak, laro kay Kuya Oreo. Dali, dali, dali. Agaw, agaw, agaw ko. Sali ako, sali ako, sali ako, sali ako, sali ako, sali ako. May laro kami. Ay. Ang mga bata ko. Diyos ko, aga-aga. Oreo, ah. Bunso, Oreo! Shh! Nasosobrahan ka sa hyper. Shh! Nasosobrahan sa hyper, nasosobrahan sa hyper. Bad yan. Ayoko yan. Oreo! Nasugatan mo ang bunso. Ang lantutay din kasi nitong isang to. Oh, la. Lantutay din kasi. Gusto rin ng ay. Ang lantutay rin. Ang lantutay din. Ang lantutay din kasi. <laughs> Takip si bunso. Takip si bunso. Ay, naku, Diyos ko mo, anak ko. Oy, mama na. O, water. Inom na kayo, ha? Ready ko yung water niyo, ha? Ay, nako. Oh, pagod. Pagod na yarn. Masaya ng bunso, oh. Naka-smile na.